So pare, dadali namin si Luke, pati si Fujiko dito, ayan oh.
Diyan ha.
Pare, sobrang laki, parang, parang ano?
Ang dama. Parang ako yung mag-enjoy. <laughs> Di mo, ang dami, may, may landian pa ng lupa.
Pa pare. Oo, oh, oh. May landian ng lupa, pare.
Pare, walang ganyan sa amin.
Meron. Dati.
Oh.
<laughs> Sa bahay niyo dati, may buhangin.
Ay, oh, may bang.
Oh.
Pero iba to.
Pare, eto, eto matindi dito, pare.
Oh.
Eto yung daddy's, daddy duties day, pare.
Daddy Duties Day.
Oo.
Hmm.
At pag-enjoy natin natin mga kids.
Eto na. Woo!
<laughs> Parang tayo, parang tayo mag-enjoy kay Lokar.
Mag-enjoy ka ba? Kaya nga eh. Oh, nag-enjoy na siya oh.
Hanap pa tayo sa bolahan.
Ay, magdadaan tayo, no, magdadaan.
Yung, asa anak nyo, hindi ko alam, basta kami naglalaro.
Nasa, ah, basta kami naglalaro. Iwan na lang namin. Baby Lu, kaya na lang kita mamaya, ha?
<laughs> Eto na, check in na namin sila dyan.
Yes!
Ayan. Three hours. May three days, ma'am.
Baby Luke, three days po. Three days and two nights.
Wala. Hindi para, hindi para sa kids, para sa amin.
Para sa amin yun eh.
Tayo dalawa mag-enjoy.
Kung dalawa ni J M, mag-enjoy. Oo, oh, J M, oh. Oh. Wah!
Galing!
Sabay, sabay, sabay.
Asa si Baby Luke?
Ha? Ha?
Ah, si Baby Luke? Uy! <laughs> Hinayaan mo doon.
Mas nag-enjoy pa!
Ako din, mas nag-enjoy ako, pre.
Oh.
<laughs> Come here, baby! Come! Come! Wow, may padrama pang nalalaglag siya. Bo! Come, baby! Nagdrama pang nalaglag, lab. O, tama, oh. Oh no! Dramatic na agad yung baby ko. Bata pa yan, ha? Baby, come, baby! Come here! Baby! Come here, baby! Ah! Ayan, matuto ka mag... Go! So, ah! Bah! Umuay naman. Come, baby, so you learn how to climb. Come on! Oh, oh, lasing pa naman. <laughs> Come! Hop, hop, hop. Ayan. Ginagamit niya yung utak niya, lab, lab kung paano siya makakapunta, oh. Come, baby. Kadramahan, oh. Nalalaglag pa siya.
Like this, oh, like this, oh. Like this. Look, mommy, oh.
Come here. Come here, baby. Ay.
Oh, come.
Come.
Come here.
Fujiko, come.
Love, hayaan mo siya. Para matuto siya paano umakyat. Ginagamit niya yung utak niya, ito mo. Oh. Oh. Oh, ginagamit niya kung paano, oh, di ba? Pati yung strength niya. Nice one, baby. Come, come. Come, come. Ayun, oh. Pati yung paa niya, oh. Oh, di ba? <laughs> Very good. Come. Just a few more steps, baby. Nice one, nice one.
We're almost there, Fujiko.
Almost there. Wow!
Very good.
Diba? Wala tumuro sa kanya umakyat.
Help! Help daw.
You want help?
Kung saan saan ako nagaling, pare.
Pare, nag-enjoy ako.
Galing ako dito.
Ah, wala pa yan. Tara, may, may territory kami. Meron kami ano, teritoryo, pare.
Hindi nga. Halika ha.
Doon ako naglalaro. <laughs>
Naghanap ba ng palaruan ko? Saan ba dito ba pwede magpalaro dito?
Pare, alam mo man dito, may basketballan pa.
Ayun nga, eh, nakita ko may basketball. Nag-try kami doon, basketballan.
Pare, dito ka mag-enjoy. Halika, tara.
Saan?
Ang forma nun. Dito tayo, pare. May, meron kami teritoryo, pare.
Kaya pala nawawala kayo.
Siya mo na.
Wah!
Huwag tayo, huwag kang tumalon sa malapit sa kanila. Matataranta sila, oh.
Oh, oh. Wow! Oh, hold, hold it, hold it.
Ayan, dito lang kayo po.
Tawag si Carla. Wala si Igna. Tawag.
Oh, ba, ba, ba.
Ano? Backflip.
Ayun nga eh.
So guys, maglalaro muna yung mga kids and babies bago kami ni Carlo mag-backflip. Carlo, Carlo, Carlo! Kailangan, tamo. <laughs> Pare, ako nag-enjoy.
Pwede ka mag-tumbling ako.
Get daw? Get daw?
Tumbling.
Game, get on hard.
Baka mas baka hindi pwede.
Tanga pwede. Go, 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 go.
Paano, tatabi yung gano'n.
Oh, B. Try lang. Dali. <laughs>
<laughs> Ang saya pare! Ang saya! Torpedo.
Carlo, ang misyon, makalusot ka doon nang hindi ka nahawakan ng orange. Hawakan mo to.
Paano, paano?
Hindi ka nahawakan ng orange, pare. Parang ganito.
Ganun daw.
Mission impossible.
Oo nga, ano?
Ikaw, pare. Kaya mo yan? Kaya mo yan?
Hindi ko, hindi ko, hindi ko, hindi ko mahawakan ito.
Oo. Oo, oh, pare.
Kaya, kaya.
Game.
Basic na basic.
<laughs>
Basic na basic, pare.
Pare, ginawa to para sa atin.
Ay, eto pa. Eto, papaganon.
Ginawa to para sa atin, hindi sa mga bata. Hawakan mo to, hawakan mo to.
Eto, the best.
Hawakan mo to, pare.
Papaganon, J M. Ay, di, doon kita abangan.
Oh, sige, sige, sige.
Teka, teka, nandito si Luke, nakikita ko.
Game! Three, two, one! <laughs> Hindi kaya. Hindi kaya. Hindi kaya. Ako dyan, ako dyan.
Ikaw, try mo, try mo, try mo.
Papaganon, papaganon.
Well, tatalon si Carlo, tatalon si Carlo.
Teka, nandito nga si Fujiko eh.
Love, tatalon si Carlo.
Pare, napakagaling ko. Napakagaling ko.
Ang saya natin dito, pare!
Napakagaling ko.
Napakasaya natin dito, pare.
Pare, ang galing ko. No.
Tara, mag-explore pa. Explore pa tayo. Ah, Kuya Lokar. Carlo, doon ka. Doon ka sa dulo. Oh. Oh, Kuya Lokar. Kuya Lokar, oh.
Paano pa?
Kailangan makalusot ako dyan, pare. Pare, nagawa ko, pare. Nagawa ko.
Napakagaling mo.
Ikaw, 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 ikaw.
Napakagaling mo, Jay. Kailangan.
<laughs> Ang saya, Carlo.
Kailangan mahaba yung buwelo dyan eh.
Oo. Teka lang. Teka lang, teka lang.
Baka tumakita!
Hindi, hindi, hindi. Teka lang, teka lang. Game.
Lintik na, nakakatawa nga. Ang sarap nga. Ang sarap nga, nakaka-enjoy nga dito.
Game.
Ang sakit.
Kayo, ah, pare, vertical dito. Diyan ka tutugtong, pare.
Saan?
Yan. Wall click. Oh, wall flip.
Oh.
Game, game, game.
Hindi kaya?
Kaya. Kaya. Kaya, Kuya Low Carb. Wall kick. Teka lang, may bata. Okay, go.
Ang saya!
Four. Pare, ba't ikaw yung nag-e-enjoy, pare?
<laughs> Kanina pa nga ako nagsushoot dyan eh.
Ako din nag-e-enjoy eh, oh. Oh, galing ko. Eto, malupit.
Hirap, ang hirap. Yun! Oh.